Hindi po
O, hindi scan yung mata.
Hindi, yung eye scan, yung mata ko, i-scan.
Kahit ka po yung parang
Okay. Kasi po, ang mata natin, unique po yan, walang katulad. Walang katulad yan. Kaya kinukuha ito ng mga scammer dahil pwede nilang gamitin yung identity natin. Kaya wag po tayo padideceive na kung may 2-4. Eh ano lang naman, pipicturan lang naman yung mata ko.
Yan nga po sa Robinson, Pastor.
Ay, ako po, hindi talaga ako.
Huwag tayong padideceive na gano'n na.
Yan po sa Robinson, sabi ko, ayoko, nahiya ako.
Oo. Oh.
Kahit sa ISM meron.
Kasi nanakawin nila yung identity natin.
Oo, ayoko nga, ayoko nga
Okay?
Sa ISM hindi.
talaga. Sa SM, sa Robinson, marami.
Kaya ingat po tayo ha, maraming mga ganyan, no? Na, kaya sabi doon, ang magtiis hanggang wakas ang siyang maliligtas. Na ibig sabihin, maliligtas tayo sa lahat ng mangyayari dito sa mundo kapag nanindigan tayo ng paniniwala at pananampalataya natin sa ating Panginoon. Ano pa? Declaration, sabi doon, and this gospel of the kingdom will be preached into the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. Na ang mabuting balita ay ipipreach. Ano? Palalaganapin ng mabuting balita sa buong mundo, kahit na sa mga tribo, kahit na sa sulok ng mga daigdig, no po, merong mga ginagamit ang ating Panginoon ng mga mananampalataya para abutin ang lahat ng mga tao. Para ano? Para malaman nila ang tungkol sa ating Panginoong Hesus. At pagkatapos, pag na-preach na yung gospel sa lahat ng dako ng mundo, saka palang darating ang ating Panginoong Hesus. Okay? Kaya yung declaration. Ngayon po, marami na pong inaabot ang mga mananampalataya po sa mga tribo, kahit mga cannibals, ano po. Sila Pastor Reggie po, isa po sila sa nagte-train ng mga missionaries na pumupunta sa mga cannibal tribes. Yung mga cannibal po, yung nangangain ng tao.
Nangangain ng tao po.
Opo. Okay? So kung nga si Ezekiel, padadala natin sa ano, sa isang tribo na nangangain ng tao. So doon, ipipreach niya yung gospel. So yung mga taong ganon, matindi yung paninindigan nila, pananampalataya nila sa Panginoon. Kahit na kinakain na si Ezekiel ng mga <laughs> cannibals, nagpipreach pa rin siya ng gospel. Ganon yung paninindigan ng mga tao, ng mga mananampalataya ng ating Panginoon. So, sampu iyan na ano na signs na malapit nang dumating ang ating Panginoon. Sa tingin nyo, malapit na po bang dumating ang Panginoon or hindi?
Hindi pa po.
Hindi pa?
Hindi pa.
Hindi pa?
Parang mild pa lang. Parang mild pa lang.
Mild pa lang?
Parang malapit na po, Pastor.
Mild pa lang? Parang malapit na? Kiel. Malapit na?
Malapit na po.
Malapit na.
Parang malapit na po.
Parang malapit na. Cesa?
Medyo malapit.
Medyo malapit na.
Okay, nasa last days na po tayo. Dahil ang lahat ng binanggit natin dito, halos nangyayari lahat ito.
Nandiyan na malapit. Nangyayari na nga po.
Opo, nangyayari na lahat ito. Okay, ano pa? Sabi doon, how fast is the rapture? Gaano ba kabilis yung rapture? Gaano ba kabilis na tayo ay dadagitin, no? Para salubungin natin ang ating Panginoon. Gaano ba kabilis yon? Ang sabi dito, okay, next week na pala yon. Ang sabi dito, in the twinkling of an eye, ganun lang kabilis yung rapture.
Isang iglap.
For example, ngayon,
Isang blink.
Isang kisap mata.
nagtuturuan tayo ng ganyan. Biglang si Kuya Israel nawala. Na-rapture. Ganun lang kabilis yun.
Twing!
Parang
Kaya alam nyo yung mangyayari sa atin? For example, may isang eroplano, ang piloto niya ay mananampalataya, eh panahon na ng rapture, malapit na dumating yung Panginoon. Ano mangyayari doon sa eroplano na ang piloto ay mananampalataya na rapture?
Mamatay po yung nasa loob.
Mamamatay yung mga ano, kaya nga yung death, magiging rampant yung death.
Babaka, ma-crash. Parang nakita ko yung imagination.
No? For example, may ino-operahan yung isang doktor, eh mananampalataya yung doktor, nag-rapture.
Wala, patay din po yung pasyente.
Patay yung ino-operahan.
Parang nakita ko yun kasi yung machine na ako
Diba? Okay? Ano ba ang mangyari? Ano na lang natin, buksan natin imagination natin. Doon na lang sa eroplano. Okay? Mananampalataya yung piloto. Nag-rapture. Okay? So, bagsak yung eroplano.
Na bagsak yung eroplano.
Ano mangyayari sa babagsakan ng eroplano?
Mamamatay din.
Mamamatay, mawawasak lahat. No? No? At darating ang time, kahit na yung internet mawawala.
Susunog po.
Kasi magkakagulo yung buong mundo eh. Sa rapture eh. Kasi maraming mawawalang mga tao, hanapin nila, mga CEO ng ano ba, biglang nawala, no? Mga teacher, biglang nawala, no? Yung mga mananampalataya, biglang nawala. Magkakagulo lahat. Kahit na yung pera natin sa bangko, pwedeng ma-freeze yan. Bakit? Pag wala ng internet, wala na silang hawak na database ng pera natin sa bangko.
Para yung nangyari sa
Kaya magkakaroon, sunod-sunod yan eh, parang domino effect.
na-freeze yung pera sa bangko.
Magkakaroon ng famine, magkakaroon ng taggutom. Wala na tayong gagastusin. Ganun na mangyayari sa rapture. Ngayon, gusto niya po. <laughs> Pero masarap yun, no?
Parang na-rapture ka.
Na, ha?
Parang mahirap lang po na parang tutukan ka po ng baril tapos tatanungin ka po kung mananampalataya ka.
Oo, may mga ganon. Tututukan ka ng baril. Tapos tatanungin ka kung mananampalataya ka ba o hindi.
Eh,
Kilala si Jesus ba ang God mo o hindi?
opo, si Jesus. Baril. Tapos
Okay?
Baril ka!
si Eh, wala, at least,
Hindi, magturo ka muna po, Ate Jocelyn.
Hindi.
magpaparapture na lang ako kay God.
Basta matayin.
Ate Jocelyn, magturo ka muna po.
Ay, Huwag kayong magduro kasi
Kaya nga.
Eh
mananampalataya tayo.
Alam niyo yung ano, yung 666?
kung na...
Yun yung number.
Opo.
Diba? Na lahat daw ng mga hindi mananampalataya tatatakan ng 666. Kasi bakit mangyayari yon? Okay, yung mga mananampalataya, hindi sila magpapatatak. Yung mga hindi mananampalataya, magpapatatak sila. Ngayon yung mga may tatak, pwede silang mag-grocery, pwede silang, malaya silang makagawa ng normal.
Oo, yun na, ano, yun na, oo. Totoo yun.
Hmm.
Pero yung mga mananampalataya, hindi sila normal na makakakilos dito sa mundo.
Nagtatago.
Pero ang sabi, ito maganda, ang sabi ng ating Panginoon, pabibilisin niya yung araw para hindi lubhang mahirapan ang mga mananampalataya. Ano nangyayari ngayon sa mundo?
Bilis na.
Bumibilis yung takbo ng mundo. So, totoo.
Parang umaga tapos ang bilis na ng gabi.
Oo, katulad ngayon, 5:30 na.
Dati binaliktad eh.
<laughs> July na ngayon, di ba? So,
Dati ang gabi ang tinatatagal eh.
July 20 na.
oo.
Ano na, 6 na we, madilim pa rin.
Ito lang.
Opo.
Ganun na lang talaga.
So, next week, itatackle po natin yan. Eto, itatackle natin yan. Yung last days timeline.
Last days.
Ano ba yung mangyayari?
Huh? Ba't may ano?
Timeline yan, ibig sabihin yung oras, yung mga pangyayari.
Ayun, ayan po.
Parang
Kung ilang taon, na after ng rapture, ilang taon pa mabubuhay dito sa mundo. So, yun po. Itatackle po natin yan next week.
Ay, may ano.
Okay?
Cross.
Yan. Yan.
Old Testament, eh.
So, itatackle po natin yan. Sino po excited dito next week?
Excited para.
Okay? <laughs> I-discuss po natin yan, the last days timeline. Paano darating ang ating Panginoong Jesus.
Heaven.
Okay po, so next week na po yan. <laughs> Okay, so dahil yan ay pag-aaralan natin next week, curious na curious si Ezekiel. <laughs> Okay. Pag-aaralan natin yan next week, okay? So, ganda yan, no? Tapos may mga 7 seals, may mga white horse, may mga red horse, may mga
Ah!
Ay!
Red!
black horse, ayan,
Ay!
Ay, red horse!
may mga pale horse,
Red!
Oh, may red horse, Pastora.
persecution and
red horse, yung
Nakikita ko
martyrdom,
umiinom na rin.
disasters, ayan, silence in
Tara, daming bote doon.
Ang dambote.
heaven for half an hour.
Tindahan.
So lahat ng yan, pag-aaralan natin next week.
Ay, black horse! Si
Okay, sino excited dito? Kaya balik po tayo next week, ano? Okay, so ito lang po ang ating eschatology ngayon. So, pag-pray natin si Katkat.